Sa kabila ng paalala ng mga otoridad, may ilan pa rin nahulihan na may ipinagbabawal na gamit sa mga transport terminal. Marami pa rin ang bumiyahe ngayong araw para makaabot sa paggunita ng Undas sa mga probinsya. Saksi si June Veneracion.
Bantay sarado ang mga otoridad sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX mula pa kaninang umaga. Nakumpiska ang ilang gamit na bawal sa loob, gaya ng patalim, lighter at butane canister. Kahapon umabot sa 194,000 ang pasahero sa terminal.
Nakikita po natin na mas maunti na po ang mga pasahero natin compare po yesterday. Yung iba po natin mga pasahero ay nakapag-travel na since Monday pa lamang.
Pero hindi ramdam ng ilang bus company ang dagsa ng mga pasahero. Gaya ng biyaheng ito na patungong Matnog, Sorsogon, wala pang kalahati ng bus ang sakay.
Ang napupuno lang naman po rito, sir, yung may mga kilalang company. Katulad ng mga matatagal na po.
Kung ang ilang pasahero excited na makauwi sa probinsya, may ilang isinantabi muna ang tradisyon dahil sa trabaho.
Medyo malungkot at wala tayong magagawa. Ako, wala akong magagawa dahil nga unang-una, trabaho. At ito yung nature ng trabaho ko simula sa Paul.
Sa isa sa mga bus terminal sa Cubao, Quezon City, dagsa rin ng mga pasahero kanina. Nag-ikot naman ang hepe ng NCRPO sa mga bus terminal sa Cubao para siguruhin ang seguridad. Ininspeksyon niya ang mga police outpost pati mga assistance desk.
Ang pinakaiwasan nating mangyari ngayon sa mga kababayan natin ay yung maging biktima sila ng krimen.
Inaasahan naman hanggang ngayong araw ang buhos ng mga pasahero sa Batangas Port.
Mukhang kahapon talaga yung pinaka-peak because yun yung last day of office.
Mula October 23 hanggang kaninang tanghali, mahigit 87,000 ang mga pasahero sa Batangas Port. Mahigpit ang seguridad sa pantalan. May bag check papasok sa terminal at papasok sa passenger waiting area. Kinumpiska rin ang mga pinagbabawal na gamit gaya ng mga lighter. Bukod sa Batangas Port Police, umiikot din ang EOD at K9 units ng Philippine Coast Guard. Habang may ilang taga Coast Guard Auxiliary ang namigay ng face mask sa mga pasahero. May mga oras namang maluwag ang mga paliparan ngayong araw, gaya sa NAIA Terminal 3. Pero may mga pagkakataon ding matindi ang buhos sa mga pasahero, lalo na sa immigration. Bukod kasi sa dagsa ng mga pasahero, kulang din ang tauhan ng airport dahil sa mga ahenteng nagkasakit.
Parang may flu season eh. Talagang dumarami ang absences because of that.
Pero dagdag ng New NAIA Infra Corporation, posibleng ito ang huling undas na mararanasan ng ganitong problema.
Bumili ng immigration e-gate. Yung e-gates niyan, yan ang mga nakikita natin sa other countries eh. Na Talagang may biometrics yan. Mabilis. Mabilis na ang, lalo-lalo na doon sa arrival. By December 12, ready ready na tayo ron. So in time for the holiday season natin sa December,
Pati raw ang mahabang pila sa check-in, maayos na nila ngayong taon.
by November 17, gagana na ang ating automated passenger processing system. Yung sinasabi natin na scan mo lang yung passport mo, mapiprint na yung mga boarding pass. Yung mayroon ka ng mga bag tags. And then from there, pupunta ka na sa self bag drops.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.